Ito ang kauna-unahang naitalang serial killer sa kasaysayan ng Pilipinas. Ngunit magugulat kang malaman na isa siyang pari. Siya si Juan Severino Mallari ay isang paring Katolikong Pilipino. Siya ang unang dokumentadong serial killer mula sa Pilipinas. Noong panahon ng kolonyal na Kastila, nagsilbi si Mallari bilang kura paroko sa Magalang, Pampanga. Iniulat na pinatay niya ang 57 katao sa lugar bago siya natuklasan, inaresto, ikinulong at binitay noong 1840. Ang kanyang kabataan at karera. Si Mallari ay nagmula sa San Nicolas, Pampanga, kasalukuyang Macabebe, Pampanga. Nag-aral siya ng teolohiya sa Unibersidad ng Santo Tomas at natapos ang kanyang pag-aaral noong 1809. Pagkatapos nito ay na-ordain siya at naging coadjutor sa Gapan, Lubao at Bacolor. Pagkatapos ay lumaban siya para sa posisyon ng kura paroko sa ilang lugar katulad ng Orani, Mariveles, Lubao at sa Port of Cavite bilang chaplain, ngunit palagiang tinatanggihan. Sa panahong ito, hinabol din ni Mallari ang kaligrapya na kinilala siya bilang pangalawang Filipino calligraphic artist priest pagkatapos ni Father Mariano Hipolito. Bilang kura paroko, kilala siya sa pagdekorasyon ng mga taunang ulap ng mga bulaklak, baging at mga anghel sa mga ulap. Mga pagpatay. Si Mallari ay nagsilbi bilang kura paroko ng Magalang, Pampanga na nakabase sa San Bartolome Church mula 1816 hanggang 1826 na naging unang Pilipino na naging kura paroko sa lalawigan. Sa panahong ito, nagsimula siyang maniwala na ang kanyang ina ay isinumpa na naging motibo niya sa pagpatay. Naniniwala siya na ang pagpatay ng mga tao ay nakapagpapagaling sa mga karamdaman ng kanyang ina. Posible rin na sa mga panahong ito, napansin ng mga kasamahan ni Mallari ang mga senyales ng kawalang tatag ng pag-iisip ng pari. Iniuugnay si Mallari sa pagkamatay ng hindi bababa sa 57 katao sa panahong iyon. Ang mga bangkay ng mga biktima ay natagpuan sa iba't ibang lugar na pumigil sa mga autoridad na makahanap ng motibo o koneksyon sa mga pagpatay.
Pagtuklas, pagkakulong at pagbitay. Nagkaroon si Mallari ng hindi kilalang karamdaman noong 1826 na humantong sa pag-aasikaso at pag-aalaga ng isang pari kay Mallari na pagkakatuklas ng mga may bahid ng dugo sa mga personal na gamit ng kanyang mga biktima sa kanyang tahanan. Matapos mabunyag ang pagkakasangkot niya sa mga pagpatay, nakulong si Mallari ng 14 na taon. Gayunpaman, ipinaglaban ni Dr. Luciano Santiago na ang pari ay hindi dapat na makulong, sa halip ay ipadala sa unang institusyong pangkalusugan ng isip sa Pilipinas. Maaaring tinutukoy ni Santiago ang alinman sa Hospicio de San Jose o sa San Lazaro Hospital. Noong 1840, pinatay ng kolonyal na pamahalaan ng Espanya si Mallari sa pamamagitan ng pagbitay. At ito ang kauna-unahang serial killer sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang pari, si Juan Severino Mallari.